Bago po tayo magsimula, shoutout po muna tayo sa limang naunang mag-comment na sina Lodi April Rose Perpinan, Lodi Jonathan Requiza, Lodi Yeps Kai Anor, Lodi Franco De Anan, Lodi Amigo Gomer Vlog Official, Lodi Ivan, at Lodi Ninyo Mosen K. Maraming salamat, at kung bago ka pa lang dito, baka naman.
Ika-dalawang daan at tatlumpung kabanata sa pagpapatuloy. Bumalik sa katinuan ang ating bida nang mapakinggan niya ang sinabi ng kanyang ama na landscape painting. Gulat na reaksyon naman ang pinakita ng tatlo na sina Jinjin, Daiwoong at Palm Emperor nang makita nila ang ating bida na biglang naging masaya. At nakangiti niyang sinabi sa kanyang isip na ang naroon ay wala, habang ang wala ay naroon. Ang malabong tingin ni Wumuon ay nawala, ang kanyang mga mata ay kumislap na parang mga bituin sa langit ng gabi habang nakatingin sa kanyang pamilya. At mabilis na tumalon sa ere at sinabi na may lugar akong kailangang puntahan ngayon. Babalik din ako. Napakunot ng noo ang kanyang ama na nakatingin sa kanya at sinabi na ano daw ang nangyayari. Tumingin sa kanya si Jinjin na may tuwa sa kanyang muka at sinabi na asawa ko. Sa palagay ko natulungan mo siya. Nakangiting nakatingin din sa ere si Palm Emperor at sinabi na sa palagay ko, wala tayong ibang pagpipilian kundi ang magtiwala sa kaliwanagan ni Wu Muon sa ngayon. Makikita ang kanilang dating tirahan. Tumakbo si Wu Muon sa ngayon ay bakanteng residensya ng Song na parang hinahabol ng mga demonyo at nagsimulang maghalughog sa kanyang silid. At nang makita niya ang blankong papel, kinuha niya ito mula sa pagkasabit at masayang sinabi na nahanap ko ang landscape painting. Makikita ang kakahuyang ito, kung saan sinabit ng ating bida ang blankong papel. Naglabas ng enerhiya ang ating bida, at sinabi niya na ang kawalan mismo ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng lahat ng bagay sa mundo. Sa wakas, napagtanto ko ang katotohanan. Dagdag pa niya habang ang kanyang kamay ay nakabukadkad sa kanyang harapan na may enerhiya na at pagkatapos umalis ang master, ang tanawin na pinta ay naging isang blankong papel. Sa katunayan, naglalaman ito ng lahat ng bagay sa mundo. At nang nilagyan niya ng enerhiya ang kanyang mata, nakita niya mula sa blankong papel ang isang bangin na mataas sa langit, isang talon na dumadaloy. Sa lilim ng isang matatag na puno ng pino, at mga ibon na malayang lumilipad. Ang lahat ay napakalinaw na parang totoo. Ang lahat ay talagang gumagalaw. Ang tanawin sa loob ng frame ng landscape painting ay lumabas sa mga hangganan nito at lumalawak pa. At sa huli, tinakpan nito ang lahat sa paligid ni Wu Muon, at natagpuan niya ang kanyang sarili sa mismong paraiso na minsan niyang tinitigan sa loob ng maraming taon. Isang matandang Daoist na nakasakay sa isang crane ang lumipad sa harap niya. Ito ay walang iba kundi ang matandang Daoist na lumikha ng pagpipinta ng tanawin para kay Wu Muon.
Si Wu Bok-hee bumaba mula sa crane. At agad na gumalang ang ating bida na isinuntok ang kanyang kamao sa palad at sinabi na Master. Nakangiting sinabi sa kanya ni Wu Bok-hee na hindi ako nagkaroon ng kahit isang araw ng kapayapaan dahil palagi akong nag-aalaga sa mga senior ko. Dagdag pa niya na matagal-tagal na rin, iho. Nakangiti ang ating bida at nahulaan ni Wu Muon kung sino ang mga nakatatanda mula sa pananaw ni Wu Bok-hee. Na umakyat sa langit, ang mga taong karapat-dapat tawaging nakatatanda ay ang mga nauna ng umakyat at naging mga pantas. Magkaharap sila na sinabi pa sa kanya ni Wu Bok-hee na oo, nakakatawa, di ba? At tumugon ang ating bida sa kanya, at sinabi na matagal ko nang napagtanto na kahit ang mga immortal ay hindi gaanong naiiba sa mga tao. Tumawa si Wu Bok-hee at sinabi na tama. Kaya nga may mga masasamang immortal. Di ba? Dagdag pa niya na tama, habang tinitingnan ko ang mukha mo, kitang-kita kong nagdurusa ka dahil sa mga hayop na Heavenly Martial Sect. Tumugon ang ating bida habang yumuko na oo, mahihirap silang kalaban, Master. Sinabing muli sa kanya ni Wu Bok-hee na natutunan mo na ba ang huling teknik ng Celestial and Divine Swordsmanship? Tumugon ang ating bida sa kanya na kung tinutukoy mo ang all things, oo, natutunan ko na ito, Master. Nakangiting tumugon si Wu Bok-hee na talaga ba? Nawala ng salita si Wu Muon sa loob ng ilang sandali. Pagkatapos ay binuka niya ang kanyang bibig ng may kahirapan. At sinabi na sa katunayan, nagkaroon ako ng demonyo sa puso dahil doon. Sinabi sa kanya ng kanyang master na dahil dito, sinasabi mong hindi mo iniisip na matatalo mo ang Heavenly Martial God gamit ang all things, tama ba? Nakapikit na tumugon ang ating bida sa kanya na oo, ngumiti ang kanyang master, at sinabi na ang iniwan ko sa iyo ay ang dalawang bagay sa landscape painting, ang di matitinag na Celestial Master Immortal Art at ang Celestial and Divine Swordsmanship. Tama ba? Nagtaka si Wu Muon kung bakit nagtatanong si Wu Bok-hee ng ganito. At sinabi na oo. At sinabi niya sa kanyang sarili na mayroon pa kayang ibang martial arts na hindi ko natutuklasan. Ngunit ang sagot ni Wu Bok-hee ay lubos na hindi inaasahan. Na sinabi sa kanya na sa totoo lang, wala akong iniwan doon. Nagulat ang ating bida at sinabi na ano. Ano daw ang ibig niyang sabihin? Nagkatinginan sila at sinabi pa sa kanya ng kanyang master na wala akong iniwang anumang teknik. Ang ginawa ko lang ay lumikha ng lugar kung saan ka makakapag-practice. Natumugon ang ating bida sa kanya na ano daw ba ang nangyayari. Sinabi sa kanya ni Wu Bok-hee na sa huli, ang tao ang universe. At may universe sa loob ng bawat nilalang. Dagdag pa na nakalagay ang kanyang kamay sa kanyang dibdib na sa kaibuturan nito, ang sagot sa kahit na pinakamalalang pagsubok na maaaring ibigay ng langit ay nasa loob mo mismo. Nakangiti pa nitong sinabi na napagtanto ko iyon at tinulungan kitang maabot iyon.
Ngunit iyon ay pagtulong lamang. Ikaw ang nakagawa ng lahat ng ito, lahat sa iyong sarili. Ang natutunan mo sa panaginip na iyon ay hindi ang aking martial arts, wala akong itinuro sa iyo na ganoon. Parang nagkaroon ng sunod-sunod na pagsabog sa ulo ni Wumuon. Lahat ng kanyang nalalaman, ang mga katotohanan, ang katotohanan ay nagigiba. At sinabi pa niya na ang landscape painting. Hinayaan lang akong mahulog sa isang panaginip. At ako ay lumikha ng isang martial art na maaaring magpagaling sa akin sa panaginip na iyon. Sinabi pa niya habang naalala pa niya ang panahong una niya itong tiningnan. Hanggang siya ay unti-unting lumalaki na patuloy pa din sa pagtingin sa painting na tama. Ang Unbreakable Celestial Master Immortal Art at ang Celestial at ang Divine Swordsmanship ay nilikha ni Wumuon sa kanyang panaginip. Matapos niyang mapagtanto ang kanyang karamdaman at gumawa ng maraming pagsisikap upang gamutin ito. Ang mga galaw ng Celestial and Divine Swordsmanship ay kinabibilangan ng bagyo, matinding ulan, at hilagang hangin, malamig na nyebe, bakal na pader ng gintong kastilyo, sakmal ng dragon, hampas ng tigre, all things. Hindi na niya inaalala ang mga bagay na nakalimutan niya. Mali rin na sisihin niya ang sarili niya dahil hindi niya maalala. Ang totoo ay nililikha niya ang mga teknik sa kanyang sarili, nang hindi niya namamalayan. Sa tuwing si Wumuon ay nasa panganib o nadadaig ng silakbo ng damdamin, nililikha niya ang isang teknik na nababagay sa kanya sa sitwasyong iyon. Sa huli, ang mga tao mismo ang mga Diyos na kanilang sinasamba. At pagkatapos makikita ang muka ng ating bida na maaliwalas na nakatingin sa kanyang master. Ngumiti si Wu Bok-hee habang nagkakaroon ng kaliwanagan ang kanyang disipulo. At sinabi sa kanya na sa wakas, napagtanto mo na ito. Inilagay ng ating bida ang kanyang kamay sa dibdib at sinabi na ang susi sa lahat ay nasa loob ko. At sinabi sa kanyang isip na may mga tao sa mundo at may isang mundo sa loob ng mga tao. At nakapikit pang sinabi ng ating bida na hindi lang mga tao. Dagdag pa niya na kahit ang hangin na dumaraan sa akin, kahit isang hibla ng damo, ang sansinukob ay nakapaloob kahit sa pinakamaliit na nilalang. Inilagay ni Wu Bok-hee ang kanyang kamay sa balikat ni Wu Muon. At sinabi na tanggapin mo ang lahat. Dagdag pa niya na tanggapin mo ang lahat ng nagpapakilala sa iyo at ilagay mo sa iyong espada. Nakangiting tumugon ang ating bida na gagawin ko. Ilalagay ko ang lahat ng bagay sa aking espada. At nakangiting sinabi sa kanya ng kanyang master na kung gayon, umalis ka. Puntahan mo ang pasaway na yon na nahulog sa isang panaginip at ituro mo sa kanya ang realidad. Sumagot ang ating bida sa kanyang master habang nakangiti na ipapaintindi ko sa kanya. Ang mga katotohanang bahagi rin sila ng kalikasan. At dito na po nagtatapos ang ika-dalawang daan at dalawampung kabanata.
Ika-dalawang daan at tatlumput isang kabanata sa pagpapatuloy. Malakas na tumawa si Wu Bokhi. Sinasabi niya na magaling, napakagaling. At pagkatapos unti-unti itong nawawala habang patuloy sa pagtawa. Nakatayo pa rin ang ating bida habang pinagmamasdan niya ang naglahong master niya na si Wu Bokhi. At pumikit siya ng taimtim. At ilang sandali pa, dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Kasabay nito siya ay bumalik na sa totoong mundo kaharap ang landscape painting na blanco. At matagal niya itong pinagmasdan habang siya ay nakangiti. At ngumiti siya at sinabi na maraming salamat, Master. At lumipat ang eksena sa Heavenly Martial Sect, kung saan nakaupo ang Heavenly Martial God habang nakangiti at sinabi na Great Warrior Song. Naglabas ang enerhiya at lumiwanag ang mga mata at sinabi na mukhang kailangan ko na ring magsimulang maghanda. At bumalik ang eksena kung saan makikita ang kakahuyan. Nakaharap pa rin ang ating bida sa landscape painting na blanco habang sinasabi sa kwento na si Song Wumuon na bumalik sa kanyang orihinal na nakatayo sa damuhan matapos lisanin ang mundo sa loob ng mga tanawin na pinta. At nanatiling nakatayo roon ng blanco sa loob ng dalawa pang araw. Ngayon, dalawamput tatlong araw na lang ang natitira. At pagkatapos huminga siya ng malalim. At ilang sandali lamang umalis siya at tumalon sa hangin. At habang nawawala sinabi niya na kailangan na daw niyang umalis. Makikita ang isang pandayan, kung saan makikita ang mag-ama sa looban nito. Ito pala ay ang unang lugar na natuto ang ating bida na magpantay ng espada. At ang lalaking nakaupo habang nagsisigarilyo ay ang nagturo sa kanya. At sinabi nito sa kanyang isip na matagal-tagal na rin mula nang umalis ang hangal na batang iyon dito, iniisip ko kung maayos pa rin siya. At naiisip pa niya ang ating bida at ang kanyang ama. Na sinabi pa niya sa kanyang isip habang nakangiti na kumpara sa kanyang pabaya na ama, mas maayos ang batang iyon. Dagdag pa niya. Habang naalala ang ating bida noong gumagawa siya ng kanyang espada, na napakahusay niya talaga sa paggawa ng espada. At ilang sandali pa biglang bumukas ang pintuan ng kanilang pandayan. At pumasok ang ating bida at masayang sinabi na naging maayos ba kayo, Ginoo? Nagulat ang mag-ama nang makita niya si Wumuon na kanina lamang ay naiisip niya. At sinabi sa kanya nito na ikaw pala yan, Wumuon. At sinabi ng anak nito sa ating bida na di ba ikaw yung dating hangal. Pumasok ang ating bida sa loob at sinabi na pumunta ako dito para gumawa muli ng espada. Sumagot sa kanya ang may-ari ng pandayan na si Ginoong Chu, at sinabi na anong klaseng espada daw ang gagawin niya. At sinabi ng ating bida sa kanya na isang espada na kayang lamnin ang buong mundo.
Ginoo. Nagulat sa kanyang narinig ang may-ari ng pandayan na si Ginoong Chu at sinabi sa kanyang isip na imposible. Siya pa rin ba ang parehong batang nakita ko noon? Dagdag pa niya na parang hinihigop ako ng kanyang mga mata. Pagkatapos tumighim ito at sinabi sa ating bida, habang nakapikit na isang espada na kayang lamnin ang buong mundo. Kung ganoon, nasa tamang lugar ka. At itinuro ang malakas na apoy sa pugon at sinabi sa kanya na heto. Gamitin mo lang ang pandayan ko hanggat gusto mo. Ngumiti sa kanya ang ating bida at nagpasalamat sa kanya. Makikita ang malakas na pagdalit ng pugon. Parang bumalik sa nakaraan, sinimulang gawin ni Song Woo Muon ang kanyang espada ng napakahusay. Ang mga materyales na ginamit niya para sa kanyang espada ay ang mga piraso ng Light Flash, Ink Blade, at Golden Dragon. Dahil may gustong itanong si Minsang kay Wu Muon matagal na, naisip niya na ito ay isang magandang pagkakataon at sinubukang lumapit sa kanya. Ngunit sinabi sa kanya ni Ginoong Chu na huwag mo siyang istorbuhin ngayon. Tanong ni Minsang nang walang pakundangan na bakit daw naman hindi. Sumagot siya na malalaman mo kapag nakita mo, kaya tumahimik ka. At sinabi niya sa kanyang isip habang malakas niyang pinapalo ang ginagawang espada ng ating bida na magiging mahalagang mga aral ito, na hindi natin kailanman makikita sa buong buhay natin. Dagdag pa niya na nakita ko ito sa kanyang mga mata. Nakita ko ang espadang naglalaman ng buong mundo. At mapapakinggan ang bawat kalansing sa bawat paghampas ng ating bida. Hindi mapigilan si Wu Muon. Sa totoo lang, sa kanyang antas, mas madali at mas tumpak na pukpukin at painitin ang isang espada gamit ang kanyang ki kaysa sa pagpanday nito gamit ang martilyo at pugon. Gayunpaman, pinili pa rin ni Wu Muon na gamitin ang parehong pugon at martilyo. Mula sa paggamit ng kanyang panloob na ki hanggang sa paggamit ng martilyo at hurno na tila hindi naman kinakailangan. Ginamit niya ang lahat ng iyon upang gawin ang kanyang espada. Gamit ang kaliwanagan na natamo niya mula kay Wu Bok-hee sa tanawin na pinta. Sa isang paraan na hindi pa umiiral sa mundong ito. Si Song Woo Muon ay lumilikha ng isang espadang hindi pa umiiral sa mundong ito. Dagdag pa sa kwento na makikita ang labas ng pandayan na hindi naman iyon tumagal ng matagal. Hindi, marahil ang panahong iyon ay tila walang hanggan. Ang nakakagulat ay hindi lang si Ginoong Chu, kundi pati na rin ang tanga na si Minsang, ay nagkaroon ng kaunting kaliwanagan habang pinapanood nilang magtrabaho si Wu Muon. Sa huli, sa kanyang kamay ay hawak niya ang isang mahabang espada. Sinabi pa ng ating bida habang nakatingin sa kanyang espada na nagawa daw niya. Dagdag pa niya sa kanyang isip na natapos ko ang isang espadang naglalaman ng buong mundo gamit ang buo kong sarili. Talagang namangha si Ginoong Chu. Ang espadang pinanday ni Wu Muon ay tila mas maganda kaysa sa anumang bagay sa kanyang mga mata.
Mas maganda pa kaysa sa ina ni Minsang. Kung dalawang tao ang makakakita ng espada ng sabay sa unang pagkakataon, mag-aaway sila. Sasabihin ng isa na masyadong mapurol, at sasabihin ng isa na masyadong matalim. Pagkatapos, kung titingnan nila ito ng mas malapit, mag-aaway ulit sila, ngunit sa kabaligtaran na posisyon. Ang taong nagsabi na mapurol ito sa simula, ay sasabihin na matalim pala ito, at ang taong nagsabi na matalim ito sa simula, ay sasabihin na mapurol pala ito. Pareho sa totoo lang. Pareho silang tama. Ang espadang pinanday ni Wumuon ay maikli, ngunit mahaba. Matalim, ngunit mapurol. Makintab, ngunit hindi nagniningning. Kahit na ang mga nag-isip na matalim ito sa simula, ay mararamdaman na mapurol ito kung magtutuon sila ng pansin at titingnan ito ng mas malapit, at pagkatapos ay iisipin ulit na matalim ito kung titingnan nila itong mas malapit ulit. Humanga si Ginoong Chu at napasabi na walang hanggan. Ang pangalan nito ay dapat na walang hanggan. Nagawa ng matandang panday na si Ginoong Chu na malaman ang pangalang pinili niya para sa espadang ito. Tila ang mga taong may magkatulad na kakayahan ay magkakaroon ng magkatulad na inspirasyon. At sinabi ng ating bida na tama daw siya. Ito daw ang walang hanggang espada. Ito ang pangalan ng ginawa kong espada. At dito na po nagtatapos ang ika dalawang daan at tatlumput isang kabanata.